Ang mga taong naninindigan para sa katotohanan ay ang mga taong handang sakripisyo ang kanilang mga sarili. Tumatayo at lumalaban kahit na walang masasandalan. Sila'y gaya ng malalaking puno na nanatiling nakatayo sa gitna ng malakas na unos. Mabuwal man, babagsak silang gaya ng mga buto na patuloy na sisibol at yayabong upang ipagpatuloy ang laban sa susunod na mga panahon. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang sinubukan sa kanyang paninindigan. Makailang ulit nakipaglaban para sa mga taong sumusupil sa katotohanan at nananatiling mababang loob at hindi nagpapaimpluwensya sa mga umaastang mayroong malakas na kapangyarihan kahit pa ang katumbas nito'y ang karerang inalagaan sa loob ng mahabang panahon. Ang kwento ng pakikipaglaban ni General Benjamin Magalong o yung tinaguriang Soldier.